So ngayon guys, ituturo ko naman po sa inyo kung paano mag-test ng alahas gamit lang po ang ating magnet.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
So guys, ito na po yung sinasabi ko po na ititest po natin kung gold po ba o peke gamit lang po ang ating magnet. So guys, kung mapapansin nyo po, tingnan nyo po yung ating isang alahas guys na nasa kanan. Hindi po siya dumikit guys sa magnet. Ayan po. Ayan, hindi po siya dumikit guys. Oh. Kasi po, ayan. Ano kasi to guys, gold. Ayan, gold to. Kaya po hindi siya dumidikit sa magnet. So ngayon guys, para mapatunayan ko po sa inyo na ginto to, kaya hindi siya dumidikit sa magnet. Ayan. Ititest po natin to sa acid. Ayan. Ititest po natin to sa acid guys. Gamit natin ang itong ating blackstone. Ayan guys, so walang nakakaskas dyan guys, ha. Ito sa likod. Ayan. Ititest po natin to kasi hindi po siya dumikit sa magnet. Kasi nga po gold siya. Ayan. Ayan po yung pinangkaskasan natin dito sa gold. Hindi, pag gold kasi guys, hindi yan siya mabubura pag nilagyan natin to ng acid. Lagyan po natin ng nitric acid. Pansin nyo guys. Ayan, hindi po siya nabura guys. Kaya hindi po siya dumidikit sa ating magnet kasi po ginto siya. Ito po ay ginto, 14K. Ayan. So ngayon guys, ito naman pong isa ang ititest natin sa magnet. Ay dito muna ititest natin sa ating, ayan. Yung isa po na ito guys, ititest natin dito sa acid din. Para malaman natin kung ito ba ay gold. Ayan po ah. Wala nang ibang nakakaskas. Ayan po. Maputi yung kulay niya. Ayan. Nilagyan din po natin yan ng acid.
O, napansin nyo guys, hindi rin siya nabura. Kahit nilagyan natin ng acid, hindi rin siya nabura. Kagaya nitong isa. Ayan. Yung gold natin guys, kapag nilagyan din kasi natin ng acid yan, o, para sila guys, di nabura. Ayan, nandyan pa rin yung guys yung pinagkaskasan. Ayan. So ngayon guys, dito naman tayo papasok sa ating magnet. Pagtitest ngayon sa ating magnet. Kasi po, hindi porket hindi nabura dyan sa ating nitric acid ay ginto na po yan. So ngayon, gagamit naman po tayo ng magnet. Yan, para malaman po natin kung gold ba ito. So guys, tatakpan muna natin yung ating acid. Ayan. Muli guys, ito yung ginawa ko kanina. Hindi po yan didikit sa ating, ay, ito yung kinaskas ko kanina. Hindi po yan didikit sa ating magnet. Ayan po. Dito tayo ngayon sa kabila. Kasi di ba hindi nga siya nabura dun sa nitric acid. So, ititest natin ngayon kung ginto rin ba talaga to. Kung mapapansin nyo guys, dumikit siya sa ating magnet. Ayan guys, so dumikit. Dumikit po siya sa ating magnet. Ayan. Kasi ang ginto guys, hindi siya didikit sa magnet. Pansin nyo guys, hindi siya dumikit sa magnet. Ayan, dumikit siya guys. So itong dumikit na to guys, hindi siya gold. Bakal lang to guys. Ayan. Ngayon guys, itong kung napapansin nyo, halimbawa mayroon tinis nyo sa ano nyo, sa tinis nyo ng magnet yung alahas nyo. Normal lang guys na dumikit talaga yung lock sa ating magnet. Tingnan nyo po. Ayan guys, dumikit ang ating lock sa ating magnet. Kasi po, yung lock kasi natin ay meron niyang spring. Ayan. May spring po yan. At yung spring ay gawa yan sa bakal. Ayan po. Ayan guys, oh. May spring ang loob niyan. Yung loob nito may spring. Kaya po yan dumidikit sa bakal. Ay sa magnet. Ayan. Ang dumidikit kasi dyan guys, yung bakal na spring na nasa loob ng ating lock. O yan guys, ganun lang kasimple guys ha. Ang ginto guys, hindi dumidikit sa magnet. At saka yung silver. Tsaka yung tanso na dilaw, tanso na pula. Ayan. Kamukha nito guys oh, yung ating 25 centavos. Ayan. Ayan po, dumidikit siya sa ating magnet.
Pero, yung ating 10 piso, hindi po dumidikit sa magnet. Ayan, pansin niyo po, hindi dumidikit sa magnet. Kasi yung gitna po kasi nito guys, ano lang to, at ito yung tanso na dilaw. Kaya hindi po siya dumidikit sa magnet. At saka pag ito kasi guys, ang ititest natin dito sa ating acid, pansin niyo guys ha. Ayan. Tapos ito po yung ating 25 centavos. Ayan. Sa kulay nila guys, mapula yung itong 25 centavos. Meron kasing ganitong pera guys, 25 centavos na tanso siya na pula. Ito kasi guys, kulay pula siya. Ano lang po to guys, bakal. Ayan. Kaya dumidikit siya sa, ayan, dumidikit siya sa magnet. So, pag nilagyan po natin din yan guys ng acid, ayan, nawawala po parehas guys. Nabura siya. Kasi po, itong isa ay gawa lang sa tanso at saka sa copper. Ayan, copper. Tapos ito ay gawa sa bakal. Ito naman ay gawa din sa bakal. Kaya po, ito po ay hindi rin siya gold kasi dumidikit siya sa ating magnet. Ayan po. So, ayan lang guys ha. So, gamit lang po ang magnet natin guys, malalaman natin kung gold o hindi. Kasi po ang gold hindi dumidikit sa magnet. Ayan guys, sana may natutunan ka po sa aking simpleng itinuturo po. Makadagdag man ang kaalaman sa inyong mga alahas. Ayan. Okay guys, marami pong salamat.